Hi, Ann! Anyan pala yung Mardones. O, sarado na siya. In a world with Ledie Vlog on the street. <laughs> Yay! So we're here, guys. Maglalakad lang ako kasi bibili ako ng tinapay doon, tapos sasakay na ako dito. Ay, dito. Doon. So, lakad lang muna ako. Ano, kahit nahihirapan para sa Inanggang, guys. Ay!
15. Ha? 15.
Tatlo lang. Tatlo lang. Magkano ang sukli mo?
Singko na lang, singko na lang.
Guys, yan yung KCC ngayon, yung tinatayo. O, di ba? Ang laking KCC niya, guys. KCC. Kailangan ko lang pandagdag ng ano, minutes. <laughs> Ay, Diyos ko. Ayan. Hanggang doon yan siya, guys. Oh, hanggang doon yan, oh. Kaya ang laki niya. In a world with ladies in multicab. <laughs> Ayan guys, samahan nyo lang ako dito. Mga 15 minutes. <laughs> Guys, pogi. Traffic. Traffic. Walang tao. O, diba? <laughs> Wala tao, tao, pasahero, guys. Samahan niyo lang ako. Ta, ta, ta. <laughs> Ayan, dito na ako, guys. Baba tayo dito. Here. Here. Sa sariling tapakan.
Dito muna pala ako. Bili ako ng jacket, guys. Bili tayo jacket, jacket. Ay, yung parang blazer. Wait lang. Saan ba yun? Blazer. Ay, blazer ba? Blazer ba tawag doon? Yung parang makasuot ako ng spaghetti ba? Tapos, i-open-open lang siya. Gusto ko black. Yung parang ganito. 300. Pink kasi, dapat black. Maganda black. Para hindi, yung hindi ganyan, para maganda yung black ay para hindi masyadong halata na paulit-ulit. <laughs> Ay, Diyos ko. Blazer. Saan kaya? Parang wala man ako nakita. Oh. Ayun guys, ipaabot natin ng 15 minutes ang ating upload. Ganito. Ah, ito oh. Kaso long sleeve. Kaso half body. <laughs> 500 guys. Kaso blazer siya. Ah, blazer. Crop top. Ano ba yan? Chidin, chin, chin.
I'm talking about you, yes, you. Stop faking, 'cause life's too short for overthinking. I'm sad for you, 'cause you know no
Wait lang.